Sila ang mga Pinoy celebrity na nagluluksa ngayong 2025 dahil sa pagpanaw ng kanilang mga mahal sa buhay. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na Namatayan ng mga Kamag-anak sa 2025. Dina Bonnevie. Hindi lubos maisip ni Dina na sa pagsisimula ng 2025 ay isang malungkot na pangyayari sa buhay niya ang magaganap. Ito ay ang biglaang pagpanaw ng mister na si Department of Agriculture Undersecretary Deogracias Victor D.V. Savellano dahil sa abdominal aneurysm noong January 7. Naroon ang labis na pangungulila sa isang Instagram post, ikinuwento ni Dina ang matinding kalungkutan na naramdaman niya sa unang kaarawan niyang wala ang asawa. Ayon sa kanya, ito ang pinakamabigat at pinakatraumatic na karanasang pinagdaanan niya. Ngunit kahit mahirap, pinadama raw ng kanyang pamilya ang pagmamahal sa kanya, lalo na nang yayain siya ng kanyang stepchildren sa isang steak dinner gaya na nakagawian nila noon kasama si DV. Nagkwento rin si Dina tungkol sa mga pangyayaring iniisip lamang daw niya pero bigla ang nagkaroon ng kasagutan. Mukhang tinutupad daw ng Panginoon ang kanyang mga iniisip, kaya naman humingi siya ng paumanhin sa mga panahong kini-question niya ito sa mga nangyari sa kanya na anya, God takes care of widows. Chris Gutierrez. Ang dating aktor na si Chris Gutierrez ay pinagluksa naman ang pagpanaw ng kanyang lola, ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero noong January 25. Sa isang panayam, naging emosyonal si Chris kasama ang inang si Marites na mapag-usapan ang tungkol sa huling sandali ni Gloria. Ikinuwento ni Chris na isa sa huli nilang pag-uusap ng kanyang lola. Sinabi nito na wala na siyang maibibigay pa dahil naibigay na niya ang lahat. Sagot naman ni Chris, sapat na at sobra-sobra na ang naibahagi ng kanyang lola sa kanila at nagpasalamat siya sa lahat ng ginawa nito. Dagdag pa ni Chris, hanggang sa huling sandali, nais pa rin ng kanyang lola na magbigay. Ganyan daw talaga ang pagkatao nito. Bukal sa puso ang pagbibigay kaya mahal na mahal siya ng lahat. Proud at masaya raw si Chris na si Gloria ang kanyang naging lola. Dito raw niya unang nakita ang mga katangian ng isang babae na gugustuhin nino man. Small Laude. Lubos pa rin nagdadalamhati ang socialite at vlogger sa pagpanaw ng amang si Andres Antonino Eduardo noong January 31. Sa isang vlog ni Small, isinalaysay niya na sa gitna siya ng kanyang Los Angeles trip na makatanggap ng emergency call mula sa Pilipinas. Nag-video call ang ate niyang si Alice Eduardo. Dito nakita ni Small na nasa ospital ang ama at halatang sakit na sakit habang nilalagyan ng IV. Nakapagsalita pa raw ang ama at sinabing, "Small, nasaan ka ba? Huwag ka muna kumain." Yun daw ang hardest and worst call na natanggap ni Small sa tanang buhay niya. Nagpasya siya na umuwi agad ng Pilipinas. Pagdating ng airport ay dumiretso raw agad siya sa ospital, pero noong araw rin yon ay pumanaw ang kanyang ama.
Angel Locsin. Matagal na naka-social media break at hindi nagpapakita sa publiko si Angel. Pero ramdam ang pangungulila nito sa pagpanaw ng amang si Angel Colmenares noong March 4. Sa isang mahabang mensahe na ibinahagi ni Ella Colmenares sa Facebook, kabilang sa binanggit niya ang kalungkutan ng kapatid na si Angel na putlang-putla ang mukha dahil sa kakaiyak. Hindi daw iniwanan ni Angel ang mga labi ng kanilang ama. Tila may huling habilin daw ang ama sa kanila, nagsasabing nasa maayos itong kalagayan nang makitaan ng mahigit 50 green bones ang cremated remains nito. Nangangahulugan daw itong may mabuting kalooban ang taong pumanaw. Ayon kay Ella, nagbigay raw ito ng kaligayahan kay Angel sa gitna ng kanilang pagluluksa. Nakita raw niya sa kauna-unahang pagkakataon na ngumiti ang kapatid buhat ng namatay ang kanilang ama. Carla Abellana. Sa isang social media post, malungkot na ibinalita ni Carla ang pagpanaw ng kanyang maternal grandmother, ang dating premier actress ng LVN Pictures na si Delia Razon noong March 15. Isang Lola's girl, nagbahagi si Carla ng mga larawan ni Delia na tinatawag din nilang mamang na kanyang inilarawan na the strongest, bravest, fiercest, and most beautiful. Kasama sa pictures na ibinahagi ni Carla ang sulat niya sa kanyang lola noong bata pa siya. Ang pinagsulatan ni Carla ay stationery letter ni Delia kung saan nakasulat ang totoong pangalan ng yumaong aktres na Lucy May Gritz Reyes. Lumisan man, habang buhay naman kasama ni Carla ang lola sa pamamagitan ng isang kwintas sa may pendant na naglalaman ng green bones nito. Willie Revillame. Pumanaw ang ina ni Willie na si Mirna Buendia sa edad na 79 noong April 1, pero pinili niya ang tahimik na pagluluksa dahil ayaw umano niyang makaabala ng ibang mga tao, kaya tanging ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan ang nakaalam sa malungkot na pangyayari sa buhay niya. 8 taong naratay ang ina niya dahil sa aneurysm. Ikinuha rin niya ito ng personal caregiver at nurse na 24/7 na tagapag-alaga. Malaki ang impluwensya kay Willie ng nanay niya na tinitingnan niya itong isa sa mga dahilan kaya naging matapang siya sa pagharap sa lahat ng hamon ng buhay. Isinilang si Willie ng kanyang ina sa edad na 14. Ang pagkamatay ng ina ang sinabi ni Willie na dahilan ng pansamantalang pagtigil niya noon sa pangangampanya para sa kanyang senatorial bid. Janine Gutierrez. Lubos na pinagluksa ni Janine ang magkasunod na pamamaalam ng kanyang dalawang lola. Una, ang kanyang mami o mamita na si Asia's Queen of Songs, Pilita Corrales, na pumanaw noong April 12. Si Pilita ang ina ng ama ni Janine na si Monching. Makalipas ang 4 na araw noong April 16, ang isa pang lola naman niya ang lumisan, ang national artist at superstar na si Nora Aunor na kung tawagin niya ay Mama Guy. Para kay Janine, ang kanyang yumaong mga lola ay itinuturing niyang dalawang bagong anghel na nagbabantay sa kanya mula sa langit.
Kean Cipriano. Labis na dalamhati ang singer-actor na si Kean sa pagpanaw ng kanyang ina na si Chona Cipriano. Sa Instagram noong April 7, ipinost ni Kean ang ilang litrato nila ng kanyang pinakamamahal na ina, kalakip ang pagbabahagi ng kanyang saloobin sa biglaang pagpanaw nito. Masakit anya para sa kanya na makita itong nahihirapan, lalo't hindi raw nito deserve ang ganong sakit. Nalulungkot siya dahil hindi na mararanasan ng ina ang ganda ng buhay, pero payapa ang loob niya dahil tapos na ang paghihirap nito. Nawala man sa mundo ang kanyang mami Chona, ang pagmamahal at alaala raw nito ay mananatiling buhay kay Kean, maging sa mga taong nagawa nito ng kabutihan. Dominique Cojuangco. Ipinagluksa ni Dominique ang pagpanaw ng kanyang kapatid sa ama na si Patricia Cojuangco Kierulf noong April 19. At sa kanyang Instagram noong April 21, ipinost niya ang mga litrato nila ni Patricia. Merong kuha mula sa kanyang kasal noong March 2023, merong kuha kasama ang kanyang ina si Gretchen Barretto, meron ding childhood photos nila ni Patricia. Ani Dominique, mapalad siya na nagkaroon ng ate na kagaya ni Patricia. Rachel Alejandro. Noong April 21 namaalam naman ang ama ni Rachel, ang OPM icon na si Hajji Alejandro, matapos ang pakikipaglaban nito sa stage 4 colon cancer. At sa isang social media post, nagbigay si Rachel ng maikling parangal para sa ama. Ikinuwento niyang lumaki silang laging kasama si Hajji sa mga show at aktibidad at kahit may kanya-kanya na silang buhay, hinahanap pa rin nila ang presensya nito. Ayon kay Rachel, hiniling ng ama na gawing pribado ang kanyang karamdaman dahil determinado pa rin siyang gumaling at makabalik sa trabaho. Ngunit dumating ang kinatatakutan ni Rachel. Ayon sa kanya, kahit 2 buwan na siyang kasama nito sa ospital at sa bahay, hindi pa rin siya handa na masaksihan ang huling hininga ng ama. Ara Davao. Isang madamdaming farewell message ang ibinahagi ni Ara Davao sa Instagram para sa kanyang namayapang amang si Ricky Davao na pumanaw noong May 1. Si Ara ang bunso sa tatlong anak ni Ricky sa dating asawa nitong si Jackie Lou Blanco. Sa kanyang post, ipinakita ni Ara ang ilang larawan na kuha sa burol ng ama sa Heritage Park, Taguig City, gayon din ang urn na pinaglagakan ng cremated remains nito. Rico Blanco. Pumanaw naman ang nakababatang kapatid ni Rico na si Ray King Blanco noong May 14. Ang malungkot na balita ay kinumpirma ng anak ni King na si Daniela sa pamamagitan ng Facebook post. Hindi tinukoy ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang ama, ngunit napaulat noong may cancer si King. Emil Sumangil. Nagluksa naman ang 24 Oras anchor at broadcaster si Emil Sumangil sa pagpanaw ng kanyang pinsang si Engineer Philip PJ Santiago sa Mount Everest nito lamang May 15. Si Philip ay kabilang sa Mountaineering Association of Krishnanagar Snowy Everest Expedition. Inanunsyo ni Emil ang pagpanaw ng kanyang pinsan sa pamamagitan ng social media.
Maymay Entrata. Ipinagluluksa ngayon ni Maymay ang pagpanaw ng inang si Lorna Entrata na ilang taon ding nakipaglaban sa sakit na cancer. Hindi niya binanggit kung kailan ito namaalam. Sa Instagram nitong May 16, isang reel ang ibinahagi niya kung saan ang nilalaman nito ay ang video nila ng ina habang namamasyal sa countryside ng Japan noong 2024. Nagbigay din si Maymay ng payo sa kanyang followers na ayon sa kanya, isa sa mga huling nasabi niya sa ina ay ang pagpaparamdam ng pagmamahal. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!